Oh guys, magbibidyo ako dito. Nandito ako eh sa mga kabataan. Ayan. Yeah. Oh, game. Yung pinakamano ha. Ah. ah, dito ka lang, dito ka lang. Ah, oh, pia, yeah, pinakama. Oh, yo, lumampas ka. Ayos. Hoy, oh, dito so, tayo, dito ngayon. Ayun, galing. Ayun, ala, grabe. Grabe. Ba, Ayun nga. Pada kayo, pada. Ayun. Ayun. Ulit. Tabla, tabla. Tabla, tabla. Ulit, ulit, ulit. Ul Hanggang ul ul dito, Pastor. Ej. Ej, Ej, banget. Ano makita? Ito, oh, ilagay nyo dyan. Sige. Ito, ah. gusto ko rin. sige, sige. Oh, okay. game. Ah. Lupa yung boy. Ah, na wan. Awan. Eh, tama siya. Ay, wan, <one. laughs> di na na. Wala pagod na. Oh, pare-pares lang. Pare-pares lang mga Glody. Ang Glody. Oh. Ah, <laughs> <Batit> oh. <caldo>. Ala, <laughs> <o>, ano <laughs> na ba kan? Ala, kanina ang ganda eh, ang layo eh. Oh, ya, oh, yeah, si Juan. Pare-pares lang, awan. <laughs> Ang galing, galing. Ang ganda sana, dong. Sige, ulit, ulit. Long jump. Oh, yon good. <laughs> oh, mas mas malayo yung isa. Oh, yung pare na naman. Ah, ha, talo yung isa, talo. Taro si buksitan. Taro si buksitan. Oh, Ay, yung, yun talaga. Oh. Ah, nabaka, nabaka. Hindi, may siya, may siya. pa pa Ah, yun ang pinaka, ano. Oh, yun ang pinaka. <laughs> Ay, yun ang nanalo,